So ayan guys, may tanigi nga pala guys oh. Ayan. Dalawang piraso. Ito pa isa oh. Ayan oh. Kalaki-laking tanigi mga guys. Ayan oh. Huli sa rapala. Ito nga pala guys yung nakahuli oh. Yan oh. Itong rap isda-isda na maliit. Ayan. Guys oh. Napakaganda tingnan oh. Ang laki. Hmm. <clears throat> Huli sa rapala mga guys. Tanigi. Tangigi mga guys. Shout out sa inyo mga guys. Ayan. Ang laking tanigi mga guys oh.